Sa pagkakataon pong ito, mga kabalitaan, kabalitaktakan, tayo po'y pinalad na makakausap ang mismong chairman ng uh, P C C I na si uh, Ginoong George Barcelon. Uh, Sir Barcelon, good morning po. Johnny Bañez, Jopel Peleño.
Uh, uh, magandang umaga po.
Apo, live na po tayo sa D W I Z. Apo. Alright. Unang-una sa lahat, Chairman Barcelon, uh, magkakaiba po ang uh, reaksyon ng mga mambabatas at maging ng uh, gobyerno at ng mga mamamayan dito po sa pasado ng two hundred peso across the board uh, wage increase. Sa inyo pong panig, good news po ba o not so good news ang balitang ito, Ginoong Barcelon? Go ahead, sir.
Uh, uh, tungkol sa yung proposal na itaas ng daily uh, salary, two hundred.
Apa.
Uh, unang-una, uh, tungkol sa uh, wages, meron naman tayong proseso, no? Yung tinatawag natin na tripartite. Uh, management, DOLE, Department of uh, Labor and uh, Employment, at saka uh, manggagawa. So, for the past two years, meron naman dalawang adjustment na nag-agree na itong tripartite, halos depende sa region, umabot ng mga sixty pesos to one hundred pesos a day.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Uh, yung noon, but in-adjust kasi ang, ang base nila, tumaas ang, talagang tumaas ang inflation. Mahal ang bilihin, uh, at saka ibang bagay.
Mm-hmm.
Kaya in-adjust. Pero sa ngayon, parang ang reality naman, uh, wala naman masyadong mataas ang inflation. Ang inflation natin yung December, yung mga wala pang three percent, which is good naman. I congratulate the government to able to be able to maintain that inflation.
Mm-hmm.
Uh, itong malaki ng adjustment, matatama yung mga actually negative ang impact sa mga manggagawa.
Mm-hmm.
May mga may mga industriya baka sa competitive nature of uh, global economy, uh, either magre-resign sila o hindi nila matuloy yung trabaho. Alam mo, uh, tayo mismo consumer, uh, pagka bumibili tayo ng mga kailangan natin, daily uh, goods, dito sa Tiangge, alam mo naman eh, karamihan imported, galing Vietnam, Thailand, Indonesia.
Uh-huh. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Uh, itong bagay na pag in-increase natin ng yung sahod, tataas yung cost of production. Eh lalo na, uh, yung mga nasa itong uh, industry na hindi naman high-tech, low-tech industry, pero consumer-oriented, mahirapan sila.
Mm-hmm. Mhm.
Uh, yung, yung alam mo, yung karamihan ng mga kabataan natin, they cannot find jobs.
Mhm.
Ang taon-taon, ang graduate natin sa K twelve at saka dito sa kolehiyo, umabot ng one point one to one point two million.
Aha.
Ang mga, ang kaya ng uh, mas ng gobyerno, uh, neg-, neg-, uh, negosyante, ang absorptive power natin, mga ano lang, mga five hundred thousand lang.
Mhm.
Eh, kawawa naman yung mga iba, walang silang trabaho. Kaya maraming Pilipino ngayon, they are forced to work as O F W. Eh, malaking sakripisyo sa kanila.
Alright.
At saka may social problem eh.
Apo. Alright. So, mm.
Yung, yung, oh, yung, alam mo yung remittances natin, hard-earned money yan.
Mm.
Pagkatapos, ginagamit natin yung dolyar, maka-import ng kailangan natin. Eh, dapat yung pera, maka maunlad dito sa manufacturing natin para may trabaho. Yun lang.
Mm. Alright. So, maituturing po bang bad news in a sense na kung mapapatupad ng tuluyan itong two hundred na ito, posibleng marami namang manggagawa ang mawalan ng trabaho at mga negosyong magsara? Yun po ba yung short, uh, pinaka-short na sinasabi ninyo, Ginoong Barcelon?
May, oh, may, may malaking effect.
Aha. Alright.
Malaking effect dyan, bagay na yan. Ma, yung mga iba, sa ngayon, ang kalaban nila may mga kasama yung mga importation.
Mhm.
Eh, kung ganito yung increase natin, eh, malaking increase eh.
Mhm.
The increase is almost twenty-five percent. Ang, ang daily wage natin, seven hundred plus na eh.
Mhm.
Kaya itong mga increase, uh, hindi, hindi calibrated. Kailangan calibrated sa una, sa kaya natin i, i, sa competitiveness, at saka kaya natin mag, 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 uh, mag, mag-create ng trabaho.
Mhm. Okay.
Kaya yung trabaho sa bayan, yan ang, yan ang ginawa ng private sector. Marami kaming job fair ang ginagawa uh, para maka, ma, ma, makahanap ng trabaho ang kabataan natin.
Mhm. Mhm.
So yan, yan ang pinaka-focus natin.
Yeah. Mm.
Kaysa isang pamilya, ah, halimbawa isang pamilya, yung magulang, magtatrabaho lang, ah, si, ang sahod nila, ginagasto sa uh, pamilya. Pero may mga anak, bago na, uh, college graduate or K, K twelve graduate, dapat makahanap siya ng trabaho. Malaking tulong yun. Halimbawa, isang, isang pamilya, may tatlong nagtatrabaho, apat. Kaysa yung, yung rate, yung base nila, isang taon ang nagtatrabaho, yan ang kaya nila sa pamilya. But uh, nowadays, alam mo naman, maski na sa ibang bansa, eh, it's usually a family have more people, more than one people working.
Pero pero Chairman, uh, Jopel po, uh, Chairman. Ano yes, um Chairman, ano pong reaksyon niyo dito sa pahayag naman ng uh, Ibon Foundation na Wala daw katotohanan itong sinasabi ng uh, Employees Confederation of the Philippines na hindi kakayanin ng mga negosyante itong uh, two hundred pesos na wage hike kasi maliit lang daw to sa kinikita ng mga ng mga nagninegosyo sa atin, ng mga malalaking negosyante.
Uh, Alam mo, dito sa atin, ninety-nine point six percent ang micro, M S M E.
Mhm.
Ah, ay yung employment nila, ah, employee nila, ilan lang.
Mhm.
Pagka mayroong ganitong legislated, across the board yun, tama, ah, tama lahat na yung mga, yung mga negosyante na kailangan eh, uh, mapatupad yung two hundred daily, eh wala na. Very marginal lang nila eh. Tama naman sinabi ng E C O P.
Mhm.
Maraming marginal. Ang, ang impact dito, the only one that will be affected is those who are, uh, maybe more than, not more than fifteen percent.
Mhm. Alright.
Yung mga regular, yung mga may regular employment.
Aha. Aha.
Eh, yung mga iba, yan ang malaking, eh, alam, alam naman natin eh, yung dito sa atin eh, yung uh, micro, uh, marginal naman ang negosyo nila, may kulang naman ang pondo nila.
Mhm.
So, tama ang sabi na, it's not the big ones, halimbawa high-tech like that.
Mhm.
Eh, sa ngayon, mataas ng sweldo nila eh.
Alright.
Di ba?
So, so nanini apo.
O, yung mga marginal ang kailangan alagain natin.
Apo. So Ginoong uh, Barcelon, are you saying na hindi po napapanahon itong itinutulak na itong uh, panukalang two hundred peso uh, wage increase? At kung kailan po pwede itong ipatupad sa inyong palagay bilang nasa hanay po ng uh, nasa komersyo at mga negosyante?
So,
Go ahead, sir.
alam mo, kung, kahit, kung itong target natin sa uh, economic growth, uh, six point five to seven, eh last year wala pang six percent eh.
Mhm.
So yan ang indicator na uh, there is something, there's a lot more that we have to do, okay? Uh, I, I, I just came from uh, in the business trip and I can see the other countries, other ASEAN countries, uh, they are moving ahead, okay?
Mhm.
Ma-, ma-, actually, maraming bagay. Hindi naman sa sahod lang. Sa education, sa skill. Kaya private sector, we are also very focused on the upskilling and reskilling. Uh, para uh, yung mga produkto natin, uh, yung mga tinatawag natin na, na I R four, uh, higher tech, uh, para higher pay.
Mhm.
Okay. So, it's a, it's a, it's a common, common effort. Hindi lang sa yung mga negosyante sila ang magsasalo ng itong responsibility.
Mhm.
Common effort tayo, empleyado, negosyante, gobyerno, eh lahat. So we are for that. We are for common effort. Kaya yung proseso na sinabi ko nina, yung uh, tripartite, uh, that is the platform, no?
Mhm.
That is the, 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 the mechanism para to be fair.
Apa.
Ay, eh, ako, eh, when I'm uh, rank and file, kung narinig ko yung two hundred na mm.
Unconditional, eh masaya rin ako, gusto ko rin eh. If I'm rank and file, eh, di ba?
Mm-hmm. Opo.
Eh lahat may gusto kung libre eh.
Opo, tama naman po. Opo, kaya nga po nagtatrabaho para may sweldo.
<laughs>
<laughs>
Correct, correct.
Oo nga.
Anyway, Gin- Ginoong Barcelon, sa inyo pong pagkakataon, baka may karagdagan pa po kayong uh, mensahe at paalala, lalo na po dito sa mga mambabatas natin na nagtutulak na at humihiling kay Pangulo na talagang tuluyan ang ipatupad itong uh, wage hike na ito.
Sige, sige, sige. Oo. Sige, sige.
Guys, alright, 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 alright.
Okay, thank you. Thank you. Okay, thank you.
Yan po, uh, mga kabalitaan, kawalitaktakan, di yata ako narinig niyo. <laughs> Si uh, Ginoong George Barcelon, Chairman po ng Philippine Chamber of Commerce and Industry.